What's up mga idol? Ayan, Choy ENATO Ghost Hunter. So wala mo tayong explore sa ngayon kasi po, ayan po yung kalagayan ng mama ko, nasa hospital po dito sa Regional Tagum. So medyo laban lang tayo sa ating mga pagsubok. Bawal mag-video dito sa loob ng hospital pero nag-video na po ako para may maano tayo, no? May ma-upload. Wala na tayong explore. So ayan, nagpapahinga yung mama ko at natutulog. Ayan, kasi bawal mag-video. Wala namang nakabantay kaya may chance tayo mag-video. So ayan po yung kalagayan niya, na mild stroke po siya. At medyo okay naman mga idol, hindi naman po talagang grabe. Ayan, medyo may gastos nga lang. At sa lahat ng tumulong at sa gustong tumulong, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol, no? At syempre, humihingi din ako ng kahit konting tulong lang po sa lahat ng mga viewers natin na gustong tumulong. Ayan, so God bless po sa ating lahat. And shout out po sa inyong mga idol. Ayan, thank you.